Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, meron nag-ano sa atin, nagpagawa ng Sinturon ng Diyos Ama. Tapos meron mga formula dito, iba't ibang klase. Tapos gusto niya pakitaan daw ng video kung paano ginawa para proof na totoo din talaga. So anyways, palagi na din sila nag-order sa akin at saka maraming <laughs> nag-order dito ngayon. Gawa muna tayo ng video mga kaagimat. So unang gagawin, kinat ko sa size ng waistline nila. Tapos itong formula, ililikit natin mga kagimat at ipasok dito. Pakita ko later kung ano mangyari. So mga kagimat, so nalikit ko na yung formula. Ilagay natin sa loob mga kagimat para dapat magkasya siya. Ganito lang mga kagimat. Okay.
Him.
So nandito na siya sa loob mga kagimat. Lagyan natin dito ng mga iba't ibang sangkap sa depensa. So gawin natin mga kagimat, silyuhan muna natin to. I-close natin siya mga kagimat para
Ho, ho, ho.
mas maganda kung sarado siya.
Ho, ho, ho. And Santa.
Okay.
Ho, ho, ho.
Close na siya. Later
Ho, ho, ho.
i-fold natin to. Later. Mga kagimat, gusto din ng nagpagawa nito, kliyente natin, nalagyan ng sinukuan. Pero lagyan natin, meron kasi mamaliit na klase. So ito yung ilagay ko, pero later na. Meron din tayong yung ugat na sanus yung kabalat ko na nung unang panahon, ito yung nilagay sa bibig. Kahit ganyan lang kaliit to. Ganito lang. Ilagay. Tapos, wala nang orasyon, wala nang ibang agimat. Ito lang nung una. Tapos sinaksak siya, yung kutsilyo na hati sa tatlo. Tapos maraming mga antingeros dito sa Mindanao na dala-dala ito, nilagay na silang bibig, mga sundalo o mga CAFGU pag nagira na. So meron din tayong yung mga dahon, klase-klaseng dahon at saka mga bato, bato na tested. Hindi lang yung itsura, ganito yung itsura, yung tested talaga sa kabal. So ilagay natin dito iba't ibang uri. So mga kagimat, ito yung putol ng ugat mga kagimat. Ilagay natin sa loob. Tapos ito sang uri din ng bertud.
Na halaman. Lagay natin sa loob. Ito, balat din ito ng isang puno na Bertudis. Kabalat kunat at saka tagaliwas to ang dala nito mga kagimat. Kabalat, kunat at tagaliwas. Mga kahoy mo nang unahin natin later, mga bato na naman. Teka. Medyo matigas siya.
I wanna touch that before.
Meron akong inilagay sa loob mga kagimat na hindi ko na sinali sa video.
Yeah. I touch it.
Kasi sikreto yun na mga sangkap.
A B C D S E X I C T L P Q R S T.
Maraming mga bawat antingeros, bawat antingeros kasi mga kagimat, merong mga kanya-kanyang sikreto. Na yung iba, nakikita natin sa ibang vlog, ibang mga video ng mga antingeros, pinapakita nila lahat. Pero sa akin, meron akong hindi pinapakita kasi ayaw kong magaya siya.
Brian!
Magaya.
Brian.
Ito yung mga gusto din niya mga kagimat na lagyan ng ano, sumbalik. So, ito mga magandang uri. So, ito yung kahoy na sumbalik. Kumakulam, bertud, babalik sa iyo kung anong itira sa iyo. Ito naman na klase mga kagimat, ugat to ng kahoy na sa ilalim ng lupa, lumabas siya sa lupa. So, sa pinaniniwalaan na ano, patulbong sa bala, yung bala pagbabarilin ka, papunta sa itaas. Ito mga kagimat. Ito yung bagakay na libon. Ito ay isang uri talaga ng ano variety ng kahoy. Yung ibang mga antingeros, nangunguha lang sila sa yung, kasi siyempre, libon yung mga part ng una talaga ng kawayan or bagakay. Doon na
Exciting. I'll buy that orange.
sa itaas, eh ano na,
I'll buy it. This image of 4.
empty, hollow na siya, yung mayroon ng butas.
Exciting. I'll buy that orange.
Pero sama ba?
I'll buy it.
Pero yung ano, ito na klase, ito na variety, ganito talaga ito, mga maliliit at lahat ng klase, lahat ng ano niya,
No. I wish you don't to die.
part sa puno, ano, libon talaga, libon.
Man. No.
Oh. Lagyan natin to sa loob mga kagimat. Tapos makita nila, totoo talaga ang gawa natin.
3, 2, 2.
So mga kagimat, maraming na ilagay natin, no? Mayroon na mga dahon, na kabalat kunat, merong iba't ibang klase sa halaman ng panipas. At saka ano, ngayon naman mga kagimat, lagay tayo ng langit-langit. So, tested dito sa panipas.
Monster.
So, mga ganito na maliit mga kagimat, oh. Langit-langit, lagay din tayo. So, tapos, marami pa dito mga sangkap mga kagimat. Hindi ko na detalye lahat. Kasi kahit tong mga kahoy dito, hindi ko na detalye lahat. So, basta maglagay lang tayo. Mga bato mga kagimat, merong klase-klase mga ano sangkap natin. Merong black, merong puti, merong green, merong crystal, merong mga mutya. Ilagay. Very simple naman. Ilagay lang sa loob. Ganyan lang. So mga kagimat, puno na siya. Oh. Puro mga bato na mga minasa. Inilagay natin sa loob. Mga minasa. Iba't ibang klase na mga bato, mga mutya na pinag-mix. So ngayon, lagay naman tayo ng iba pang formula sa sinturon ng Diyos Ama. So sa Diyos Ama to. Tapos kung sino makuha nito, mga kagimat, mag-ano ako, turo ako ng orasyon na tested sa Diyos Ama. Paano din to pangalagaan, paano to buhayin. Tapos, wala tong mga bawal mga kagimat. Walang bawal. Kaya sa iba, bawal pumunta ng CR, bawal sementeryo. Ito, wala. Pwede kang pumasok sa loob ng CR. Dala mo siya. Pwede kang pumunta ng simbahan, sementeryo. Hindi siya bawal. So, hindi mawala ang bisa niya. Pero kung mangbabae ka mga kagimat, kung makipag sex ka, tanggalin mo lang talaga tapos i-distansya mo. So, yun ang instruction nito. So, yun lang. Tapos, pero yung iba ng mga gawain, kahit saan ka pa, anong gamin mo, pagkain, baboy, kahit anong klaseng pagkain, kahit lechon or mga tinuhog, pwede. So, pwede, hindi siya bawal mga kagimat. Dahil sa formula at paggawa nito, tsaka uri ng orasyon na ginamit, walang bawal. Okay. So mga kagimat, lagay na naman natin itong nilikit na formula. Diyos Ama. Sinturon niya. Nakasulat sa mga orasyon na nakasulat sa kanya sinturon.
Okay. So, sealed natin to mga kagimat. Ito mga kagimat, kung magdala-dalahin mo to palagi, meron tong gabay.
Ayo. Mga
So mga kagimat, natapos na rin ang ating sinturon ng Diyos Ama. Ito, iba't ibang sangkap sa loob. Tapos mga formula na proven, tested sa giyera, sa digmaan. Simula pa ng unang panahon na preserve, natago ng mga Jewish hanggang sa nakuha ito ng mga Kastila sa ibang lugar, conquer ng mga Knights of Templar. Nung nakuha nila, yung mga Kastila naman nakapunta ng Pilipinas. Ito. Kaya meron tayong mga gamit, mga formula nito. Magturo ako ng orasyon na tested at napakaganda. Yung merong mga formula sa mga book, I don't know kung meron kayo, Book of Moses, Book of Solomon, at iba't ibang mga ano,
Happy.
dalhin nyo lang to palagi, hindi katabla ng kulam, barang, mga kapangyarihan ng engkanto, palipad hangin, at mga bala, patalim, lahat ng klase mga kagimat, pangkalahatang depensa ito. So mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.